Ito, sariwang balita pa ho. Yung mga mangingisda sa Navotas, pinaaalis na, no? Binigyan ng memo, pangalawang memo na pala yon. Nung una nitong January, tapos itong February, binigyan na naman sila ng memo, no? Pinaalis na sila. Yung mga tulos nila doon, no? Yung mga nagtatanim ng tahong, no? Yung nag-aalaga ng tahong sa Navotas, eh pinaalis na. Pinatatanggal na ng gobyerno yung kanilang mga tahungan doon, no? Kasi parang fish cages yan kung sa bangus, no? May mga tulos siya ng kawayan. Kasi doon nila tinatanim yung tahong, no? So, ang nangyayari, kahit hindi pa dapat anihin, napipilitan silang anihin, no? Kasi hindi na sila sigurado kung anong araw sila pipwersahin na umalis. At ang reason nila doon ay yung reclamation project na ginagawa ni Ramon Ang, yung may-ari ng San Miguel Corporation. So may mga tinambak na doon. Ngayon, nag-submit na ng petition ang DENR, pati ang mga environmental activists, kasama itong mga fisher folks sa Navotas, no? Naihinto yung reclamation. Ngayon, ang dinadahilan ng gobyerno is yung pollution daw. Eh, alam naman natin na yung pollution nanggagaling sa malalaking factories. Okay? Now, sabihin natin may contribution dyan yung mga basura. Kaya lang, kung ikaw yung maglalagay ng tahongan, o let's say maglalagay ka ng fish cages sa dagat, o kaya kahit sa atin sa lake, kagaya sa Laguna Lake, no? Eh bakit mo dudumihan yung pinagtataniman mo? O bakit mo lalagyan ng mga basura yung lugar na kung saan naghahanap buhay ka? So, hindi natin malaman kung nasaan ba yung kaisipan ng gobyerno na ipinangako niya na tutulungan niya ang magsasaka, tutulungan niya mga mangingisda na umangat at bumuti ang kabuhayan.
So paano aangat at bubuti ang kabuhayan kung paalisin mo sila doon sa lugar kung saan sila naghahanap buhay? No? Tapos ang offer lang ni Atong Ang, bibigyan daw sila ng compensation. Eh sa mga malalaking negosyante, lalo kay Ramon Ang na isang business tycoon yan, laki ng San Miguel Corporation, di ba? Hindi yan maglalabas ng ganong kalaking halaga na ibabayad doon sa mga fisher folks, no? Wala nga silang ibinigay na presyo kung magkano. Pero wag na natin pag-usapan yung offer, no? Ang punto dito, bakit aalisan mo ng kabuhayan yung mga maliliit na mangingisda doon sa Navotas? Na simula't simula pa, yun na yung kinagisnan nilang kabuhayan. Na minana pa nila yon sa kanilang mga ninuno hanggang sa kasalukuyan. At ang bulk ng mga pinagkukunan natin ng mga pagkain ng mga lamang dagat, nandiyan dyan sa Navotas. So kaya nakakapagtaka. Ano yung namagitan dito kay Ramon Ang tsaka sa Malacanang? No, bakit mas pinaboran ito? Nasabi gagawa ng reclamation area at ang plano ni Ramon Ang gagawa ng highway, no? Na idudugtong dito sa Bulacan, no? Para daw mai-connect niya yung airport na ginagawa dito sa Bulacan, Bulacan, no? Sa bayan ng aming gobernador na walang yag balls, no? Eh ano yung namagitan doon sa kanila, no? Kasi bakit kailangan mong tawirin yung dagat from Navotas to Bulacan, sa dagat mo idadaan, eh meron naman tayong expressway. Andiyan dyan naman may mga skyway na nga from Navotas, lalabas ka din ng North, ng NLEX papuntang Bulacan. Mabilis na nga yung biyahe. Now, bakit kailangan mo gumawa ng highway, no, na doon sa dagat from Navotas na kinakailangan mong alisin yung mga kabuhayan ng mga maliliit na mangingisda sa Navotas?
So napaka salimuot na nangyayari sa atin ngayon. Sa totoo lang, ano, real talk lang tayo. No? Hindi ko alam kung ano ba yung kanilang nais talagang gawin sa mga Pilipino. Na tayo sa kasalukuyan hirap na hirap. Pero bakit kailangan pahirapan pa uli ng husto? Eh dapat nga gumawa ng paraan papaano ma-enhance o ma-develop, no, yung industriya ng tahong doon sa Navotas. So dapat bigyan na lang ng tulong. Eh ang nangyayari, tatanggalan nila yon tapos paaasahin nila sa ayuda. No? Parang ang gusto nila mangyari, o maging aso kayo. Kung kailan ko kayo pakainin, doon lang kayo kakain. At kung ano ang ibigay kong pagkain, kainin ninyo. Hindi kayo pwedeng mamili. Ganun ang nagiging kalagayan nitong ating mga maliliit na mangingisda. Ganun din yung mga magsasaka. So, imbis na tulungan, dahil meron na tayong problema sa food security, malaki na ang problema ng bansa sa kagutuman. Pagkatapos, dadagdagan pa nila. No? Parang ano to eh, adding insult to injury. And just to favor itong mga business tycoon na mas malaki ang kikitain nila sigurado dahil yung highway na gagawin nila yon, sigurado may toll gate yun. May toll fee. Di ba? Tapos yung nireclaim nila na lupa o na dagat, i-reclaim, tinambakan ng lupa. Lagi nang bumabaha sa Navotas. So mas madadagdagan pa ngayon yung baha at ang mahihirapan mismo yung mga residente ng Navotas. Ang nakakaawa lang, eh, pati yung local government, katulong ng national government para pahirapan, gipitin at alisan ng kabuhayan itong maliliit na mangingisda ng Navotas. Kayo po mag-isip. Real talk lang po.